So ayan mga tropa pits, uh, ayan, kasabayan namin yan sila. Kaso nga lang, kahapon kami lang yun sa bus na ano.
Sila?
Wala pa, wala pa. Sabay namin kahapon, kaso nga lang, iba yung ano namin, iba yung bus na sakay namin. Kung ilan yung ano namin, kung ilan yung...
Ah, ito?
<laughs> May in-check daw ako.
Oo. Sabi ko, oo, hindi ko binabati.
Si ate.
Oh, may, may kasama tayong ano, Koreano siya.
Koreana po, Koreana. Ay, hindi po.
Ano ko sa'yo?
Yari ka. Yari ka. Ano rin sa'yo? Ano rin sa'yo?
Okay, uh, suggest C R first.
Ah, okay.
C R, because today uh, car drive two hours.
Two hours, oh my goodness.
But probably, uh, I don't know, just if you can just go to C R.
Yeah. Sino yung mga kasama natin?
Sa mga tropa, dito rin sila.
Kay, kay Camille?
Ah, Camille.
Oh, Camille tayo.
Ah, iba kaming bus.
Ay, iba kayong bus?
Hmm.
Oh, ganun pala.
Tapos eh, matipid pa yung tapos na.
Solo po namin yung bus.
Ilang kayo lang?
Walo.
Ah, talaga?
Kayo ba yung walo?
Hmm.
Oo.
Sa kabilang bus na sila. Pero with the same group, Camille's group.
Yeah, Opo, Camille.
Pero, hindi
So yun mga tropa, ang dami nila sila. Sayang uh, sa ano, sa sa ano, sa kabilang bus. Kasi pag marami kayo sa kabilang bus, pag picture-picture pala. Ang tagal si Camille, oh.
Ang laki ko naman.
Ay, si Camille, si ano pala, si Candy.
V I P ako, kapatid ko, walo. Ano yan? Di ba?
Pwede yun.
Pwede rin, ano?
Two hours, ang sabi, trabaho ako.
Eh, saan sila nakasakay?
Dalawang bus natin.
forty-three ba tayo?
Hindi.
Sabi ko kay Tessie, Ilan daw tayo?
Puno yung ano?
Sabi ko, forty-three. Ay, ang dami.
Ang dami na forty-three. Ilang ako mga tropa. Let's go.
Mas tayo sa mag-
So, di daw yung binati. Akala niya hapon daw ako mga tropa. <laughs> Kapag kamalang hapon, Koreano. Di mo C R mga tropa pits. Ang ano, ang, ang linis. Oh! <laughs> May ice. May ice ang C R mga tropa. May ice. A I. Let's go.
Kasi nakita namin sa grupo na naglakad.
Ah.
Kanina po ba kayo dito? Ma'am, gani kanina pa kayo dito?
Oo, ang aga siguro namin. Kaya akala namin naiwan kami. May grupo naglakad doon. Susundan sana namin. Sabi ng isang kasama namin, hindi yung ating group.
Kung hindi po kasi, kung kami po, hindi, kasi nung pag, di ba, ang haba ng, ng araw ng
Oo.
Nakabook po kami ng ano ng hapon kasi.
Roja Market.
Rohe. Market. Rohe Market.
Saan yun?
Ah, dyan sa
Sa dulo.
Kasi no first night po namin, di ba, ano,
Napagkamala namin ang Koreano mga katropa. Dami, da, dami, daming ano.
so kaya
Akala na Koreano ako, akala Chinese ako. Yan, lagi ako nakamala ng ganun mga katropa. Natatawa na lang ako. <laughs> Si nanay. Si nanay, oh, napagkamala ng Koreano daw ako.
kaya nabukod po kami.
Kaya hindi kayo kasama sa one oh one.
Ay, kaya, pero naka one hour na kami maghapon.
Naman, oo.
Nakapag, nakapag night market na kami twice na, Shein at saka Raohe.
May tubig sa bus.
Bakit hindi ka nanghingi?
Meron yan.
Minsan depende sa ano din, no, sa tubig. Every day, provided for ka ng tubig.
So yan, naglabas na sila mga tropa. Hindi ko alam kung same bus kami. Kasi kahapon kasi mga tropa, iba yung bus namin. Iba yung bus namin.
Ah, pero kayo, sino kasama yung Kami lang Kami po.
Kami lang po. Kami lang.
Candy. Where's our candy? Ha? Yeah. Ako nga gusto ko eh. Kahit sino magyaya sa akin, sumasama ako.
Sama pa kayo sa amin.
Sa, dapat po sumama kayo sa amin para nakapag-night market kayo.
Sige. Gusto niyo pumunta saan? Saan, saan kayo magbabakasyon susunod?
Vietnam.
Nakarating na ako.
Ay, ulit-ulit.
Noong January. Saan? Sa Vietnam?
It's a company.
Sa Hanoi.
Ay, galing na ako doon.
Sapa. Sapa po na
Ah, sabi, galing na rin ako doon. Two weeks ako eh.
Japan.
Galing na ako April, last April.
Wow! Si Mother panay ang travel!
Sagapan, sagapan, sagapan.
Yung April, anong, ano, noong April din yung Japan ko eh.
Korea na kayo.
South Korea, yes. Noong ano, noong uh, November last year. Meron akong ano, travel buddy.
Ah.
Hindi ko na sinama kasi sumama nung isang taon sa akin sa Pilipinas for three and a half months.
So yan, bus to na naman kami mga tropa kids. Let's go and let's go. Saan ba kami? Oh my God, binitawan. So yan, dito kami ngayon sa bus na to mga katropa kids. And
Marami ka pang ano? Marami ka pang...
wow, wow! New bus! Oh! Morning! <laughs> Ay, parang ibang bus to. Parang ganda to ah. Mukhang ano, may second floor pa oh. So, dito tayo sa bus mga katropa. Let's go.
Wag.
Eh kasi yung magsasalita.
Hindi, naglalagay ng mga gamit.
Yung magsasalita. O dito ako.
Ay, son. Cable pala, oh.
May T V.
Cable.
Ano cable?
Cable T V.
Cable T V?
Hindi, cable na sa mga.
Bus again, day three mga katropa pits. Then, last day namin ngayon. Hindi ko alam kung saan kami pupunta ngayon mga katropa pits. Basta last day namin ngayon, bukas uwi na. And yun, let's go!
Yeah, they can speak Taiwanese. Yeah, so Taiwanese good morning is 𠢕早. 𠢕早. So you can feel good morning. 𠢕 𠢕 is very, 早 is morning. So you see the sequence is different. Yeah. Good morning, 早安 and 𠢕早. 𠢕早. Mm. So people meet each other, yeah, the first time in the day, and we say 𠢕早.
Gaucha.
So which one is easier? 𠢕早 is easier. Yeah, because no, 𠢕早 is similar, similar to, not not similar, but uh, yeah, I think similar to to Tagalog, but 早安 is totally different, right? 早安 and 早 totally different. And the grammar, okay, the wording, the pronunciation, the wording, uh, wording are all different.
Bukas na natin breakfast. Ano pa din?
Yes. And in Mandarin, every word has four tones. 早安，早早早早. The same pronunciation but different tones. Four tones. But in Taiwanese, seven tones. <laughs> Wow! One sound, one pronunciation has seven tones.
Hindi naman kasi dyan.
Yeah. So, ah, so let's talk in English. <laughs> But you have to know to say 早安 and 𠢕早. Yeah, so tomorrow morning, yeah, you can speak 早安 or 早 to the hotel people. Yeah, they will answer you. Okay.
Hit the road, crank the tunes, let the adventure begin. And got my crew and we're rolling with the wind and the grin. Highways calling and the world's ours tonight. Living for the moment, chasing that sunset light. Gas station stops and fast food runs, making memories fast. Every mile story and we're living it to last. From the city lights to the country skies, we're all about the ride. With the music up loud and my best friends by my side. Road trip vibes, feeling free.
Sa Tropis, dito kami sa Jade ngayon. Jade Store. Yan, unang budol, Jade Store. Ano pala to, oh? Cherry blossom. Cherry to, di ba? May dahon lang. Ayan, cherry. Cherry nga, isang, isang piraso lang. Mga tro, cherry, oh. May cherry din pala dito. Oo. Tanong mo kay ate. Alam ko cherry to, eh. Yung puno niya, oh. So, ang lamig dito sa ano, mga tropa. It's parang sa Korea din, dito sa Taiwan. Ang lamig ngayon. Windy pa. Kasi nga, ano, ah, uh, tawag nito? Oh, ang hangin ngayon. <laughs> Lamig. Hindi nakapag-jacket. Pero yung pupuntahan namin ngayon mga katropa, uh, mainit daw. Parang probinsya na kasi two hours, two and a half hour yung travel papunta doon mga katropics. Kaya medyo malayo pa siya talaga. Kaya umihi muna kami dito sa Jade Store para hindi na kami stop-stop mga katropics. Let's go. Ganda dito. Ayan o. Punta doon, papunta doon. At saka ang gaganda ng bus nito mga katropa Pits, ang tataas. At saka ang daming pintuan. one, two, three. Daming, daming, ano, daming, daming door yung mga bus dito. Picture. Picture, picture daw sa amin tour guide. Wala kami sa bus mga katropa Pits. Eh, napapansin pala ito sa Taiwan mga katropa Pits, yung mga puno dito ang lalaki. Yan o, hindi talaga na pinuputol mga katropa. Tsaka green na green dito kasi malamig. Pero pag summer daw dito mga katropa, sobrang init din naman daw. Kaya uh, pantay lang din. At saka four seasons sila dito mga katropa.
Mas maraming pera kaysa sa kanila.
Anong lugar na to? Ha?
Taichung, Taichung.
Taichung. So two hours ang travel time namin dito mga tropa.
Almost three hours kasi
Almost three hours kasi traffic, grabe. Taichung. Ang daming tao ah. Ako po, dapat pala. Dapat pala tinanggal. Dapat, dapat pala tinanggal ko yung jacket ko. Kasi, ooh. Kasi ano, mga ngamoy talaga. Okay. So C R muna daw. Tayo mga Pilipino, kasi C R tayo, C R ng C R, ihi ng ihi kasi inom ka ng inom ng tubig. Patayin ko muna mga tropa.
So waiting na kami mga tropa kasi kain daw kami ngayon dito. Kami magka mag-stop over pa lang pala namin dito. Then diretso kami doon sa punta namin talaga na flower garden yata mga to. Hindi ko alam.
Sing lang.
Ayun tao. Saan yung, saan yung phone mo? Eh, mag-vlog tayo.
Hmm.
Dali.
Hindi ko na, palobat na eh.
Ay, may charger sa taas ah.
Hindi, baka mamaya na, hindi gumagana.
Di ba yun?
Hindi, tinry ko na eh. Kala ko nga, matatawa ako dahil na ako.
Oo.
Gumagana eh.
Akala ko gumagana. Baka sabihin sa driver.
Ay, yung sa likod di ko, hindi ko pa na-try.
Baka yung ano, sabihin sa driver, ba i-on niya yung ano. Merong linya ba? Ay, menu? Son? Me? Ano yan?
Ganyan.
Ah, menu. Ah, garden. Yung parang mga ano pa, sunflower, ano. So, parang mga sunflower. Parang mga sunflower pala yung garden na pupunta namin mga katropa. Enjoy na sila, oh. Ellen, favorite mo? Di ba sa Korea, favorite mo ihaw, ihaw, ihaw? Ano? Kaya ano, oh. Nilagang baka yun, ah. Nilagang baka yun. Wow.
那你小包几位？连国外的几位？国外司令几位？
Kanina pa po kayo?
Oo nga po eh.
Ano?
Na-traffic kami.
Ha?
Sa EDSA kami dumaan.
Na-traffic? Kala ko naligaw kayo eh.
Sa EDSA kami dumaan. Dapat pala Skyway. So ayan, mga tropa pips.
Gandaan mo. Masyado ko. Wala kami makuha. Gandaan mo ko ha.
Yung mga galing sa U S A. Galing ba sila sa U S?
I don't know.
Galing sa U S sila mga tropa.
Okay, smile!
Na, na.
Kasama ba ako doon? Ito naman bulag na ito, mamaya ka na magtingin yan. Eh sabi niya, tingnan niya.
Tanggalin ko muna mga... Tinanggal ko muna yung... Tinanggal ko muna yung jacket ko mga tropa. Sigurado to. Ang baho ito mga, mga tropa. Yun. Oh. Sabi ni Ellen, dugo daw to. Drumstick. Drumstick pala to.
Barbecue sauce. May sauce. Bakit sila may sauce? No?
Kuha ang akin sa rep.
Kukuha nga daw sa rep. Upo ka na dyan, mi.
Oo. Ala!
Lakas naman ng electric fan. Parang ayaw.
Kaya nga sila open nito. Sila nag-open?
Hindi, yung saksakan.
Ah. May mais sila oh.
Susunog. Pag ganyan kalakas.
Masyadong malakas eh, no?
Ah.
Paano napapatayin yan?
Ano ko na lang, harangin ko na lang, son.
Apoy eh. Kaso uusok lang.
Harang ko na lang. Kasi pag walang uh, hangin, talsik. Nag-ihaw na kami mga tropa. Um, ano to, son?
Tofu.
Tofu?
Kahapon daw sila nag-J para siguro hindi
Barbecue.
Bago, bago yan, bago. Ano, kilala ko to, bago.
So, ito mga halaman na to. Look at the flower in the garden.
Ah, group picture, pasok, pasok.
Picture! Picture! Daddy, come here!
May ano, ano pa, may, ay, sarap maglakad dito.
Ganda ng sunflower, oh!
Wow, beautiful. Beautiful here. Malaki, ay maliit lang pala.
Del.
Maliit lang pala.
Ada, picture mo ako dali, ah.
Ito yung pinuntahan namin flower garden na isang oras mga katropa.
Ah, picture ka kay Ellen. Dali, Ellen, picture mo muna kami dito. Ellen, ka!
So, yun mga... Paano kaya nila tinanim itong mga katropa? Iba-iba yung color. Ah, violet, red. Di ba? Ang ganda ng pagkalagay mga katropa. Ang ganda ng mga ano, halaman. Meron din naman sa Pilipinas sa mga tropa eh. Sa may Atok Benguet nga lang. Ay, sorry. Sa may Atok Benguet nga lang yung mas malaki dito yun. Kaso nga lang, wala akong nakita mga itong mga flower na katulad dito. Doon magaganda din mga flower sa Atok Benguet mga katropa. Kung nakapansin ko nakapunta na kayo doon mga katropa. Ganda, ganda din mga flower din. Ito, marami ka makita mga Pinoy, mga Pilipino na dito nag-work, dito nag nag nagtutour, nagtutourist. Yun. Ayan. Ang mga Pilipino mahilig mag-take ng picture yan. Like that, like this.
One, two, three.
Ang mga lalaki kawawa pag ganito kasi nga din naman kami ma-appreciate yung mga flower-flower na yan. Diba? So, medyo malamig dito, mas mal- pero mas malamig yung pinag-estehan namin kasi umuulan doon. Umuulan doon mga katropa. Dito kasi hindi siya umuulan. Kaya carry mo yung ano, kaya mo yung lamig. Hindi siya talaga malamig na malamig mga katropa. So last day namin ngayon. So last, ito na yatang last na tour na, ito, last na namin to ngayon na pinupuntahan namin. Then pauwi na sa ano. Kasi two hours din ang biyahe mga katropa. Napakalayo din. two hours kami nagbabiyahe mga katropa. Kaya napaka, medyo malayo din talaga. And matraffic pa. Kaya natagalan kami din. Kumain pa kami sa ihaw-ihaw. Kinainan namin kanina. Kaya <clears throat> uh, yun, tinanghali na kami. one P M na kami nakarating dito. Pero sa wakas maganda naman mga tropa. Sulit naman yung pagpunta namin dito kasi ang ganda ng mga halaman nakikita mo sa likuran ko. Sobrang ganda, di ba?
Dito na tayo.
Sobrang ganda ng mga halaman katulad nito. Oh. Boom. Let's go. So ayan mga tropa, tinatapos ang aming tour today, last day. Tomorrow, going back to go back to Manila and go back to Luzon and go back to Philippines, mga tropa. So ayan, maraming salamat Taiwan. Let's go and see you again. Peace.